Magandang araw mga kabayan. Marahil curious kayo sino ang mga babae na bumihag sa puso ng ating Yorme Isko. Alam naman natin na si Isko ay isang babaero, heartthrob at kalaunan ay naging politiko. Pero bago siya naging Yorme, si Isko Moreno muna ang laman ng chismis sa showbiz. Pero sa dami ng babaeng dumaan, bakit siya nauwi sa isang hindi kilala sa showbiz? Isang babaeng tumanggi sa kanya. Tinawag siyang baduy, babaero at mahina mag-English. Ito ang kwento ng babaeng bumihag sa puso ni Yorme. Ang babaeng hindi niya inakala na magiging katuwang niya sa buhay magpasa hanggang ngayon. Tara, kilalanin natin siya at ating saksihan ang malapelikula na kwento ng dalawa at sino-sino ba ang naging bunga ng pag-iibigan ng dalawa. Pero bago tayo mag-umpisa, kung hindi mo pa napanood ang unang bahagi ng kwento ng buhay ni Isko, I suggest panoorin mo muna yun kabayan. Nasa description natin ang link ng video. Isa sa mga naging kasintahan ni Isko ay si Claudine Barretto. Matapos maipareha siya kay Claudine sa pelikulang Muntik Na Kitang Minahal, nailink siya sa dalaga. Makalipas ang ilang taon, tinanong siya kung nanligaw daw ba siya dito, ngunit sinabi niyang hindi. Nang tanungin kung attracted ba siya kay Claudine, sinabi niyang maganda ito. Hindi rin daw siya gusto ng pamilya ni Claudine dati dahil alam nila na siya ay galing sa mahirap na pamilya. Ngunit bukod sa actress, mayroon pa siyang ibang naging kasintahan. Ang pangalawa ay si Bamba, na dating award-winning child actress. Napanalunan niya noong nineteen ninety-five ang Best Child Actress Awards mula sa FAMAS Awards. Siya ang naging kapareha at kabatch ni Isko sa That's Entertainment. Dahilan upang mahulog ang loob nila sa isa't isa, ngunit hindi niya binanggit kung nagtagal ba sila. Sinabi ni Isko na marami siyang naging nobya noon, ngunit karamihan ay non-showbiz. Bakit? Dahil komplikado daw ang pagkakaroon ng showbiz girlfriend dahil maliit ang mundong ginagalawan nila at kita sila ng lahat. Kilala naman natin si Isko bilang isang playboy kaya hindi na maaalis sa iba na tanungin kung may pinagsabay ba siya sa mga babae na ito. Pero itinanggi naman niya ang paratang na ito at sinabi na kilala man siya bilang playboy pero malaki daw ang respeto niya sa mga babae na naiibigan niya, kaya ni minsan hindi niya raw nasubukan na pagsabay-sabayin ang mga ito. Lumipas ang ilang taon na naging tahimik ang buhay pag-ibig ni Isko.
Pinili nito na tutukan ang buhay artista niya. Nakilala siya sa maraming mga palabas at sunod-sunod din ang mga award na natanggap nito hanggang sa dumating ang araw na hindi niya akalain na mapapaibig siya sa isang babae na ibang-iba sa mga babae na naging kasintahan niya. Kung dati mabilis nakukuha ni Isko ang mga babae dahil sa charm nito, ngayon kailangan dumaan ni Isko sa butas ng karayom para lang mapasagot ito. Alam ko, excited na kayo mga kabayan kung sino ba ang babae na ito na tinutukoy ko. Bago tayo magpatuloy, makikisuyo muna sana ako sa inyo na palike, share, comment at subscribe naman sa video na ito. Gusto ko malaman kung isa rin ba kayo sa mga solid supporter ng Yorme Isko natin sa lungsod ng Manila. Tara, ituloy na natin ang kwento. Ngayon, dumako tayo sa kanyang love story na tila kwento sa pelikula, ang pangatlo at kanyang magiging asawa, si Dy Domagoso. Isang whirlwind romance ang love story ni Isko at Diana Lynn Ditan, o Dy. Literal na love at first sight daw ang naramdaman ni Isko para sa kanya. Si Dy noon ay isang estudyante sa La Salle Taft, mayroong black belt sa Taekwondo at miyembro ng Philippine National Team noong nineteen ninety-nine. Habang nasa The Library, isang sing-along at comedy bar na popular na gimikan o lugar para mag-hangout noong nineties sa Nakpil Street sa Malate, nakiusap si Isko sa isang common friend nilang si Ali Atienza, anak ng dating Manila Mayor Lito Atienza, na kung maaari ay ipakilala siya nito kay Dy. Nang ipakilala raw sila sa isa't isa, hindi na umalis si Isko sa kanyang tabi. Sa panig naman po ni Dy, inakala niya na pinagtripan lamang siya nito dahil siya lamang sa grupo ng kanyang mga kaibigan ang may anak na at ang iba ay mga single pa. Noong panahong iyon, hindi raw niya gusto si Isko dahil meron siyang nobyo, ang ama ng kanyang anak, na nag-aaral sa Amerika. Para itaboy si Isko, sinubukan niyang sabihan ito ng masakit na salita. Sinabi raw niyang napanood niya ang pelikula ni Isko at baduy daw itong mag-English. Ngunit sinagot lamang siya ni Isko ng, ah, trabaho lang yon. Hindi raw umalis si Isko at nakatingin lamang sa kanya buong gabi. Nakita raw niya ito sa kanyang peripheral view. Kinabukasan, kinumpronta ni Dy si Isko at sinabing huwag nang mag-aksaya ng oras dahil meron siyang nobyo at may anak na sila. Hindi naman daw natinag si Isko at sinabing friends pa rin daw sila. Sinubukan pa ring tanggihan ni Dy dahil consolation prize daw ito at hindi na niya kailangang sabihin pa sa iba na nag-back out na siya. Matapos ang isang linggo, bigla na lamang hindi na raw tumatawag o nagte-text si Isko. Naisip ni Dy na natauhan na ito.
Ngunit kinagabihan, mga twelve midnight, tumawag daw ito at tinanong kung nasaan siya. Sinabi ni Dy na nasa the library siya. Nagsabi raw si Isko na pupuntahan siya nito, pero ramdam ni Dy na ito ay mukhang nakainom ng alak. Ayon naman kay Isko, isa daw ito sa paraan niya para lakasan ang loob niya at masabi niya lahat ng nararamdaman niya kay Dy. Nang dumating si Isko, parang mala pelikula na ang mga sumunod na pangyayari. Pagpasok daw ni Isko, naghiyawan ang mga tao, pati na ang mga nagshow-show. Nakasuot daw ito ng barong Tagalog na nakatupi ang manggas, galing sa session. Umupo daw si Isko sa kanyang tabi at malakas na sinabing, "Alam mo, karma ba kita? Alam mo kasi, ang dami namang ibang babae dyan. Eh bakit ikaw pa? Alam mo, I hate you, I hate you, I hate you because I love you." Lahat daw ng tao sa the library ay nagpalakpakan. Sila na pala ang pinanonood. Nahiya raw si Dy kaya hinila niya palabas si Isko at pinauwi ito. Matapos ang isang buwan, sinagot na niya si Isko at nakipaghiwalay sa kanyang nobyo na noon ay nakakalabuan na rin niya bago pa man mangyari ang eksena sa the library. Isang gabi na puno ng emosyon at dramang nagpabago sa kanilang mga buhay. October eight, sinagot ni Dy si Isko. Isang linggo pa lamang silang nagiging magkasintahan. Aalukin na ni Dy si Isko na magpakasal. Ang kwento, sinundo ni Isko si Dy sa eskwelahan at ihahatid sa Las Piñas. Dahil papalapit na ang kaarawan ni Isko sa ika twenty-four ng Oktubre, tinanong ni Dy kung ano ba ang gusto nitong regalo, basta makatarungan ang presyo dahil estudyante pa lamang siya. Kung saan sinabi ni Isko na, wala, at this point in time, wala akong kailangan. Kasi may negosyo ako, artista ako, politiko ako. Okay naman ang nanay ko, may girlfriend pa ako. So, there's really nothing I want for my birthday. Teka, cut muna tayo kabayan. What if isa rin kayo sa mga makarinig ng mga ganong banat? Kikiligin din ba kayo? Comment kilig much kung isa rin kayo sa mga nadadala sa kwento ng dalawa. Biniro siya ni Dy at tinanong, "Gusto mo magpakasal tayo?" Hindi raw niya lubos akalain na seseryosohin ito ni Isko. Bigla raw kinuha ni Isko ang kanyang cellphone at tinawagan ang isang staff niya. Ipinaayos niya ang mga papel para makakuha ng marriage license at ibinigay ang buong pangalan ni Dy. Akala ni Dy ay nagbibiro lang si Isko. Ayon pala, inaasikaso talaga nito ang kanilang kasal. Pagkatapos makipag-usap ni Isko sa telepono, sinabi raw nito sa kanya na mag-set na sila ng date. Dapat daw ay December eight para sa fiesta ng Immaculate Conception at magiging blessed ang kanilang kasal.
Ika-otso ng Disyembre nineteen ninety-nine, sa isang hotel sa Malate, gaganapin sana ang kasal ni Dy at Isko. Ngunit nagkaroon ng problema. Ang paalam ni Dy sa kanyang ina ay pupunta lamang siya sa duty free. Pero hindi raw siya nito pinayagan. Nalaman ng kanyang ina ang tungkol sa gaganaping kasal at nahihiya siyang magsinungaling. Dito raw tumatak sa isip niya ang sinabi ni Isko na pag gusto, maraming paraan, pag ayaw, maraming dahilan. At may dahilan nga siya kaya hindi siya makapunta sa sariling kasal. Hindi niya rin maiwan ang anak niyang si Patrick na may sakit noong araw na iyon. Kinabukasan, magang-maga raw ang mga mata ni Isko. Ito ay nagpapakita ng kanyang kalungkutan at pagkabigo. Sumunod na buwan, tinanong siya ni Isko kung gusto pa ba niyang pakasalan siya. Oo naman, ang sagot niya. Kaya sabi ni Isko ay gugulatin na lamang niya ito isang araw. Ikasampu ng Enero year two thousand, may pasok na ulit sa eskwelahan at mayroong limang oras na break si Dy. Kaya sinundo muna siya ni Isko at dinala sa Cafe Adriatico kung saan ikinasal sila sa isang civil ceremony. Ripped jeans pa raw ang suot ni Dy at umuwi siyang mayroon ng singsing, isang simpleng kasal ngunit puno ng pagmamahalan at pag-asa. Makalipas ang isang buwan, nalaman ng mga magulang ni Dy na bago na ang kanyang civil status nang formal na siyang ipagpaalam ni Isko kung maaari bang isama na niya itong tumira sa Tondo. Ang kanilang pagsasama ay binayayaan ng limang anak. Una, si Patrick Vincent, ang anak ni Dy sa dating nobyo na inampon ni Isko. Ikalawa, si Joaquin Andre. Ikatlo, si Francis Dayan. Ikaapat, si Franco Dylan. At ikalima, ang bunsong si Drake Marcus. Bago pa ipanganak ang bunso, sinabi ni Isko na sapat na ang apat na anak para sa practical reasons. Ngunit kung kaya lang daw ay isang dosena ang gusto niya. Bakit? Dahil lumaki siyang only child, nais daw niya ng maraming anak para masaya. Sinisigurado niyang naglalaan siya ng oras para sa mga anak bago pumasok ng eskwelahan at bago siya pumasok ng trabaho. Isang ama na seryoso sa kanyang tungkulin at pinapahalagahan ang pamilya. Kaya naman, mas lalong na-inspire si Isko na mas pag-igihan ang kanyang pagtratrabaho at paghangad na makatulong sa ibang mga tao sa pamamagitan ng pagiging politiko.
Ating alamin paano ba nakapasok si Isko Moreno sa politika at sino ang mga tumulong sa kanya para makilala siya. Lahat ng ito at tatalakayin natin sa part three ng ating video. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ang simpleng pag-like, share, comment at pag-subscribe sa channel na ito ay malaking bagay para sa akin bilang isang content creator. Ako pala si Kuya Jay na laging nagpapaalala sa inyo, dapat alam mo to!